Hello mga boss, good morning, good morning mga boss. Yan. Tayo po ay nandito sa Malolos, Bulacan. Yan. At ito po yung simbahan. Kung nakikita niyo yung lumang sampung piso, ito po yung nasa picture. Yan, simbahan ng Malolos. Yan mga boss. Yan. Yan po ang simbahan ng Malolos mga boss. Yan, yung pong nasa sampung piso, na yung nakikita niyo sa picture, nasa sampung piso, ay yan po ang simbahan. Yan, lumang gusali. Yan, alaga po yan mga boss. Yan. Panahon pa ng Kastila. Galing. Tsaka itong punong ito mga boss, napakatagal na itong punong ito. Kung nakikita niyo sa picture, yung sa sampung piso, hanggang ngayon, ah, ito buhay pa. Meron pa dito pusa. Kung na- nakita sa picture, may pusa pa yung katabi. Yan. Yan po ang lugar na Malolos dito sa simbahan. Sa Malolos, sa probinsya ng Malolos. Yan mga boss. Yan. Yan, makita nyo mga boss, Barasoain Campus. Yan, Barasoain, uh, eskwelahan. Ito ang tawag na uh, Barasoain Church. Yan, yun nasa sampung piso mga boss. Baras Barasoain Church. Nasa sampung piso. Tingnan nyo sa lumang sampung piso. Ito po yung picture. Yan, simbahan. Yan. Yan, ganda oh. Lumang gusali mga boss, mapakatagal na niyan. Nakita nyo yung bahay, antik na antik na. Yan. Yan.